Ito, para di na ako alis.
No.
Hindi mag-iinom kayo, tas ay, ay, mo, ayun, chat na naman sila, sabi.
Hindi ka na pwede sa bahay.
Eh, di ko nga alam eh. Sasampalin ko muna ang dolyar muna para ito, para di na ako alis.
No.
Hindi mag-iinom kayo, tas ay, ay, mo, ayun, chat na naman sila, sabi.
Hindi ka na pwede sa bahay.
Eh, di ko nga alam eh. Sasampalin ko muna ang dolyar muna para ma...
Yeah!
Hindi, eh, pause ko lang saglit.
Yeah!
Pause ko lang saglit. Pause ko.
Ano na, pumapalag ka pa. Gagawa pala.
Eh, eh, gusto ko lang i-clear out, i-clear out to eh. Ibig sabihin, ibig sabihin, ang magdidikta sa ika. Hindi, gusto ko i-clear out to ah. Hindi, para ano tayo, puro lalaki.
Hindi ko alam kung lasing na ba ako, patola ka eh.
Puro lalaki. Puro lalaki lang tayo dito eh.
Ah, seryoso ba?
Oh, pare-parehas tayo tatay, di ba?
Ibig sabihin ako lang.
Hindi, pare-parehas tayo tatay, di ba?
Hindi, tinatanong kita, ibig sabihin ako lang.
Ah.
Pare-parehas tayo, pare.
Ita, oh, tatawagin mo yung mga asawa natin. Gago to ah.
Pare-parehas tayo.
Uh, maliligo na lang ako.
Hindi, pare-parehas tayo tatay, di ba?
Ay, di may, may, di, di man ako nakalive, nakakaya tayo sa C C T V.
Hindi, pare-parehas tayo, ano, nakalive tayo ah.
Hindi, naka-video ko eh.
Ah. Ah, doon?
Pare-parehas tayo, ano ah.
Ah. Shut up!
Ah, ibig sabihin, magdidikta rito.
Hindi, teka lang. Teka lang, magko-comment daw si Jeff eh. May sinasabi si Jeff.
Hindi.
Wala, wala, wala.
Hindi namin dito.
Hindi ko na alam kung anong sasabihin ko eh.
Wala ko hindi. Gusto ko lang tayo i-clear out.
Hindi, teka lang. Oh, isa-isa. Jeff, ano masasabi mo?
Respeto kasi ang tao ko.
Ano, shout out, Jem. Isama ko naman mga kapatid mo. Inom kami, ano ba anong sabi?
Hindi, hindi. Oh. Hindi, kahit wala kami. Ano?
Eh, inom, inom ako.
Yan.
Papaalam lang.
Mm. Kasi may pamilya.
Pag hindi pumayag, pag hindi pumayag, tulog ako.
Pag may pa... Pag hindi ka pumayag, problema yon. No? Hindi, respeto kasi tao.
Oo.
Diba?
Pag may asawa na, totoo yun, totoo.
Hindi kasi, biga. Tol, bigayan kasi yan.
Ah, give and take.
Ba't kanya papayagan kung hindi mo siya pinayagan nung anong gusto niya?
Hmm.
Gusto ko i-clear.
Ano siguro? Ano yung...
Pinalipad ko na nga eh. Hindi pa papayagan eh. Ibig sabihin, di ba?
Ah, tama, tama. Ah.
Yan ah.
Parang nakakaya tayo sa C C T V. Hello po.
Di, di lang, hindi kasi matanggal eh.
I-clear. I-clear out lang natin to ah. Gusto ko lang luhaan to. Once and for all ah.
Ah.
Sino ba masusunod?
Hindi siya, hindi siya masusunod.
Tanong sila.
Sino ba masusunod?
Tayo!
Haligi ng tahanan o yung ilaw ng tahanan?
Tayo!
Ah.
Hindi pa pwede yan. Tayo masusunod.
Sino? Hindi, ito, sino masusunod?
Tayo!
Naka, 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 naka-day off ka ba?
Hindi, eh, ganito na ah.
Naka-day off ka ba?
Counter ka. Counter clockwise lang natin. Sino masusunod?
Ako.
Oh. Ako din, siyempre ako.
Naka-day off ka ba?
Ikaw, sino masusunod?
Pwede bang yung sagot depende?
Hindi. Ito lang nga eh.
Ay, isa lang.
Ano lang, isa lang eh. Sino masusunod?
Hindi kasi ang ano sa akin, bigayan lang.
Oo.
Give and take.
Hindi, lang. Hindi, pero ito.
Ah.
Sige.
Ang sagot niya kasi, prangka.
Hmm.
Ito ah.
Sige, kakanta na.
Ikaw lang.
Ang tanong natin, ang question eh.
Ah,
Alright.
parang gusto ko lumublob doon sa swimming pool ah.
Alam niyo na. Alam niyo na yun.
Ang hirap mo kasi kausapin pag ikaw eh.
Akala mo malakas ka eh, no?
Ah.
Sino tong nakatingin? Anghel bang magliligtas sa akin? Mga matay kanyang minulat sa pagdadalamhati, hinahanap sa kung saan
Hindi ka kasi, pag hindi ka malakas, mahina ka. Ano ba, di ba?
Ah.
pakpak na hindi mahilap.
Hindi ka malakas eh. Mahina ka. Mahina ka, di ba?
Ninanais ko lang naman ang
Hindi ka malakas eh.
Bagay, eh kuya, pag di ka malakas,
mahanap.
Mahina ka.
mahina ka. Kaya kailangan natin mag-swimming.
Kailangan lang na pagbigyan, kulang lang sa pansin. Maghanap ka pa ba ng ibang tagalupa? Aking tinig ay iyong dinggin. Kailangan lang pagbigyan, kulang lang sa pansin. Kailangan lang pagbigyan, kulang lang sa pansin. Nauubos ang luha, natutuyo at nawawala. Naglalaho din pala.
Noli, naawa ko na Noli.
Saka mo na ako angasan.
Kasi nga ba yan? Kasi nga, kaya?
Oo.
No, saka mo na ako angasan yung asawa ko, hindi ko kasama.
Kailangan lang pagbigyan, kulang lang sa pansin.